Uy! Pambihira. Noong oras na, hindi pa sila nagbubukas ng karinderya nila. Gutom pa naman ako. Ay.
Boss, gandang umaga po.
Oh, magandang umaga din.
Eh, dito po ba yung Block 939?
Ayan oh. Block 939.
Oo nga, no. Dito po ba nakatira si Dong?
Si Dong.
Opo, si Dong.
Ah, si Dong. Bakit anong kailangan mo kay Dong?
Wala naman po. Sige, una na po ako.
Tatanong-tanong ka!
Salamat.
Banatan kita eh! Tatanong-tanong. Dong.
Ay, ano ba yun?
Dong, Dong, Dong. Dong!
Uy, Kap! Ikaw pala yan eh. Sarap-sarap ng tulog ko. Akala ko naman kung sino nag-iingay. Ano ba? Ano mayroon?
May naghahanap sa'yo. Ano nangyari sa'yo?
Eh, napalaban kagabi eh.
Ay, nag-ano kayo?
Hindi.
Ah, ano ba?
Nag-away kami ni Maring Jules mo. Ang hirap suyuin. Parang kuya tuloy ako, kaya sarado tong karinderya namin.
Sinabi mo pa, ganun naman talaga yung mga babae, may tupak yan. Kahit hindi mo inaano, bigla-bigla lang sumusumpong yung, ano nila, yung power nila.
Oh, parang may narinig ako dito kanina.
Kasi nga, pumunta ako dito dahil gutom ako. Akala ko magbubukas kayo. Pero may naghahanap sa'yo kanina, ha?
Baka sabihin mo na, chicks na naman yan.
Hindi!
<laughs> Okay.
Hindi.
Sino nga? Sino naghanap sa akin? At ano kailangan?
Di, tinatanong ko nga, sabi ko, anong kailangan niya? Hindi naman sumasagot. Nagmamadali nga umalis eh.
Ah, baka bibili lang. Eh, ito, nagkataon, nasarado kami.
Yun na nga eh. Eh, may ano ka dyan? May mga tira-tira ka dyan? Gutom ako eh.
Sige. Eh, alam ko naman eh, di ka pwedeng pagutuman kasi...
May acid eh.
<laughs> Yan! Kala ko nananakpan na lang bigla.
Oh, kailangan. <laughs> Kaya nga eh.
<laughs> Sige, Kap, kukuha ako sa loob ha.
Oh.
Tingnan ko meron.
Oh.
Hintayin mo ako dito, ha?
Oh, sige, sige. Dalawang putahe ha.
Dalawa, ha?
Oh.
Talaga, ikaw, putahe gusto.
Agay! Agay, kalami.
Han, alis muna ako ha. Pupunta muna ako kay paring Aurelio kasi kinuha tayong catering nila sa birthday niya.
Talaga?
Oh!
Aba, malaki ang kikitain natin dyan, Han.
Oo nga naman. At saka kailangan ko nang umalis. Kasi maaga pa ako magpe-prepare. Kailangan natin ng magluluto din.
Oh, sige, sige.
Ha? Tsaka ayusin ko na yung transaction dun.
Mag-ingat ka. Sige.
Sige, Han. Ingat muna, ha?
Bye-bye, Han.
Sige.
Bye-bye, Han. Ingat ka. Balitaan mo ko agad. Yes. Meron kaming catering.
Magandang araw po.
Oh, magandang araw. Sige, pili ka lang. Bibili ka ba?
Hindi po eh. Ano po kasi dito po ba nakatira si Dong?
Ano? Si Dong?
Si Dong po.
Oo, bakit mo siya hinahanap? May kailangan ka ba sa kanya?
Eh,
O yung ginagawa mo sa kaldero ko? Ay.
Ay, teka lang. Nakasakay na sana sa jeep eh. May nakalimutan ako.
Oh.
Teka lang.
Ah, teka, teka, bago yan. May naghahanap sa'yo, oh.
Ah, bakit? Oh.
ikaw po ba si Dong?
Ako nga. Bakit mo ako hinahanap?
Hitay?
Itay?
Ano?
Opo!
Itay?
Matagal ko na po siyang hinahanap.
Anong ibig sabihin nito, Dong?
Anong ibig sabihin nito, Jules?
Ako ang nagtatanong sa'yo eh.
Aray ko!
Itay ka daw niya eh.
<laughs> Hindi ko nga alam eh. Ano to?
Ano? Ako nga dapat magtanong.
Oh, ano mangyayari nito ngayon, Dong? Paano to?
Kap, lahat ng mga naging ex ko, wala akong naanakan sa kanila. Lahat ng ex ko, eh magandang exit ko sa kanila.
Sigurado ka ba?
Sigurado yun.
Eh, yung sabi po ni Mama, eh, di niya pa po kasi pinakilala sa akin si tatay nung bata pa ako. Tapos, sinabi niya lang nung malaki na ako. Kaya yun, sabi daw niya po, yun daw po, Dong daw po.
Paano to, Dong?
Teka, ano ba pangalan ng nanay mo?
Pamela po yung pangalan.
Oo, Pamela, natatandaan ko yun. Pero...
Magmamaang-maangan ka pa eh.
Pero teka,
Andyan na ang resulta, oh.
teka lang ha. Sige, bukas ganito. Aayusin natin to bukas ha. Pagdating ng nanay nito. Okay ba?
Sabi naman po ni Mama, pupunta daw po siya dito bukas.
Oh, sige.
Kakausapin niya po si tatay.
Mas maganda. Aantayin natin yan ha.
Sige po.
Aantayin ko yung Pamela na yun, ha?
Oo, antayin natin.
Ay, nako. Nasaan na ba yung mama mo? Wala na sa oras, oh. Kanina pa ako naghihintay eh.
Ayan na nga daw po, papunta na daw po sabi niya eh.
Ikaw talaga, do. Sinaktan mo yung damdamin ko. Sabi mo sa akin nun, virgin ka pa?
Naku naman, ha? Sorry na, hindi kita maintindihan.
Yari ka talaga sa akin.
Hello, anak!
Mami!
Yan yung ex mo?
Mami.
Mami, oh! Andito na si Daddy.
Ano, hanap mo na ba siya?
Walang hiya, Dong. Pumapatol ka pala sa bakulaw?
<laughs> Hindi. Siya ba yung nanay mo?
Teka, ikaw ba si Dong? Dong Omega?
Dong ako, pero hindi ako Dong Omega. Dong Pascual.
Ha? Hindi ba to yung Block 939 Barangay Santiago?
Hindi. Block 939, Santo Lanto.
Kaya nga.
Naku, anak, ano ba yan? False alarm ka naman.
Pasensya na, Mama.
Nakakahiya naman.
Teka, teka.
Ah, pasensya na ha. Mali lang yung anak ko. <laughs>
Pero hindi talaga ako naniniwala na nanay mo siya. Sige mo ha, wag kiss ka nga sa kanya kung nanay mo.
Kiss mo nga.
Kiss muna ka na.
Oo.
Yan!
Eh kasi yung hinahanap niyo na 939 sa kabilang syudad yun.
Halika na nga, anak. Nakakahiya. Pasensya na ho kayo ha.
Tara na, pasensya na po, pasensya na po.
Halika na, anak. Alis na tayo.
Sige.
Inubos yung oras ko ah.
Si Tina Turner yun.
Kaya nga.
River Road.
Yun yung ex mo. Grabe pala. Grabe pala yung taste mo, ah.
Han, akala ko totoo na na pumapatol ka talaga sa mga ganong pangit.
Teka. Han, bigyan mo na muna ng taste. Ang mga gusto ko ay tulad mo, ganyang beauty. O, di ba? Wala nang iba. Ikaw talaga eh. Kap.
Alam, <laughs> natawa ako eh kasi akala ko tatawagin.
Kap, may naalala ka ba, Kap?
Akala ko tatawagin na naman natin si Mang Johnny. Akala ko may lalabas na naman na kapre dito. <laughs>
Kala ko narinig mo yung beauty. Baka sabihin mo, tatawagin ko si Bruno.
Hindi siya makapaniwala.
Na-amaze nga ako eh.
<laughs> Kaya nga. Sige, Kap. Salamat ah. Ano? Papasok na kami. At magpapahinga na.
Oo, sige na. Uwi na din ako. Baka mamaya may lalabas na naman na tikbalang dito.
Sige, Kap, ingat ka, Kap.
<laughs> Ingat, Kap.
Ah, sige.
At least.
Oy, bigyan niyo ako pag may luto kayo, ha?
Oh, sige. At least malinaw na. Na. <laughs>
Malinis. Virgin ka talaga nun.
Oo, tsaka ikaw lang.
Eh?